Hello mga ka-farmers. Ito nga pala ang ating baryo. Baryo kung saan ang maiyaw-awan. <laughs> Mauan Bambang, Nueva Vizcaya. Ayan po ang viewpoint. Viewpoint ng taniman ng gulay. Ayan. Yan po yung nag-iisa kong baka. Ayan. Yung nalinisan na yan, yan yung tinaniman namin noon ng koli at repolyo. Yan, kay Boss Joel. Shout out nga pala kay Jo, ay Boss Joel Denyas. Ayan, mukhang nandun yata sila sa baba. Yan yung taniman ng ating masisipag na mga kaibigan. Daming cauliflower. Yun o, ang kapal, cauliflower, mga kaparmer. Yun naman ang E D L. Yun, nasa tuktok ng bundok. Yan. Napakaganda ng view kapag may mga tanim. Ayun naman yung talungan namin doon sa may dulo. Doon banda, yun si Tito nagragrass cutter. Yun, napakaliit ni Tito. <laughs> Shout out nga para pala sa aking kumpare dyan, Ruel Cardenas Jaime. Sa, sa aking mga kasama kay Boss Diego, Diego Madino. Yan. Shout out sa inyo mga kasama kong kargador dyan. Si Kuya Belyo, Belyo Takil. Yan, kasama namin din yan. Kuya Atog, Atog Takil. John Aris Tubulon.
Si Kuya Kulyot. Kulyot Tubulon. Shout out sa inyo. Mga kasama kong kargador dyan kay Boss Diego Madino. Maraming maraming salamat. Please like our video and like and share. Salamat.